Hello mga kasimple! So ayan, tayo magluluto ng sarsyadong salmon. So meron tayong kamatis dito at sibuyas. At syempre meron din tayong bawang. At ready na rin itong salmon na tapos nang naiprito. So ayan, magluluto na tayo. Alright, so ayan, igisa na natin ang lahat ng ingredients at paghalo-haluin na natin silang lahat. Tapos syempre lagyan na natin ng tubig and then ilagay na natin ang itlog. So maraming itlog ang inilagay ko dito. So pagkatapos yan ay ilagay na natin ang salmon na naprito. Alright, so ready to serve na itong ulam natin. Sabi nila ay mas masarap daw ang salmon na isarsyado dahil mas malasa. So try na natin. Let's eat! Alright, so thank you so much sa panonood sa aking video at sana ay mag-subscribe kayo kung nagustuhan nyo ang video ito. At gusto kong magbigay ng isang quote from Proverbs 15:16, "A simple life in the fear of God is better than a rich life with a ton of headaches." God bless everyone!